3 araw mula nang madukot umano sa Maynila, muling nakasama ng isang batang babae ang kanyang ina. Nakita raw ang bata na naglalakad-lakad sa Quezon City. Inaalam pa ng mga otoridad kung sino ang umano'y dumukot sa bata. Narito po ang ulat ni Dante Perello.
Nakahinga na ng maluwag ang kaanak ng 5 taong gulang na batang tinangay noong Sabado sa Blumentritt, Sampaloc. Nakunan pa ng CCTV ng barangay ang pagtangay ng hindi nakikilalang lalaki sa bata habang nagkakaroon ng kasiyahan sa barangay. Nang mapanood daw ng isang vendor sa 24 Oras ang balita tungkol sa bata, agad niya itong dinala sa barangay. Linggo raw ng umaga nang makita ng vendor sa barangay Batasan Hill sa Quezon City ang bata na naglalakad habang umiiyak.
Nakapanood siya ng balita, nakita niya yung bata. Hindi lang niya sure kung ayun talaga yung bata dun sa pinapakita. Nagpapasalamat din po ako sa GMA kasi nag-a-update po sila sa amin kung ano yung, kung meron silang impormasyon.
Ang sabi nung nakapulot, eh basta na lang daw iniwan ng isang lalaki. Marumi po yung bata. Yung paa, marumi, yung damit, siyempre, gusgusin po ang nangyari sa bata.
Ikinuwento rin sa amin ng bata kung ano ang nangyari noong Sabado. Inalok daw siya ng pagkain at play money ng lalaki. Tapos isinakay daw siya sa bus. Nang umiyak daw siya, pinalo siya. Bumaba daw sila at naglakad patungo sa isang madamong lugar kung saan raw sila natulog. Bukod sa pinalo raw siya, sabi ng bata, wala nang ibang ginawa sa kanya ang sospek. Dadalhin sa DSWD ang bata para mabigyan ng counseling dahil may pagkakataong tila tulala raw ito. Ang pulisya naman, patuloy raw na mag-iimbestiga para matukoy ang pagkakakilanlan ng sospek. Dante Perello, GMA News.